Ito mga kapatid, isang nakakabilib na produkto ang sinasabing bagong panangga sa krimen pag nagkataon. Pero hindi ito bagong armas o high-tech na gadget ha, kundi isang pintura. France Noguera, ikwento mo.
Sa unang tingin, ordinaryong board lang ito, pero may superpower pala ito. Kahit niratrat ng matataas na kalibre ng baril, walang balang tumagos at halos hindi man lang nagasgasan ng board. Ang secret formula, isang bagong uri ng pintura na pinaghalong polyurethane at special chemicals na environment-friendly pa raw. Lahat daw ng mapahira nito, nagiging elastic, dumidikit lang ang mga bala.
Our material is 5 times stronger than steel.
Bukod sa hindi tinatablan ng bala, hindi rin daw tinatablan ng apoy o kahit pa bomba ang mga bagay na binalutan ng mala Superman paint. Ipinakilala ito ng isang Australian company sa PNP at DILG. Di hamak daw na mas mura ito sa kasalukuyang pagbu-bulletproof ng sasakyan. Kung ang isang SUV karaniwang pumapalo sa 24 million pesos para gawing bulletproof. Dito raw, kalahati o 12 million pesos lang ang magagastos.
Malaki po ang maibabawas sa gastusin. Gusto namin makatulong sa bansa natin.
Ang kagandahan pa raw, isang minuto lang ang kailangan para matuyo ang pintura at habang buhay na ang bisa nito. Ginagamit na raw ito ng Israeli Army at agad ding napabilib ang QCPD. Pero kailangan pa raw ng masusing pag-aaral kung gagamitin din nila ito.
Okay yan, plate nakatayo. Pero kung sideways o may angle yung shooter, hindi natin alam kung saan magdi-deflect yung bala.
France Noguera, News 5.